Alam nyo ba guys, akong tigasin dito.
Tigasin. Ni?
Magluto ka na!
Wow.
Ah, magluto ka na!
Maglaba ka na doon.
Ah, maglaba, ikaw na maglaba, bilisan mo!
Nice.
Yan, yan, magluto ka! Wala yung kinakain mo na yan. Ano ba yan? Magluto ka na. At maglaba ka.
Oh no!
Yan, dapat na pag sinabi kong magluto, magluluto ka agad. Yan, sige, magluto ka. Gusto mo?
Opo, bossing.
Yan, kaya talaga bossing ako dito.
Oh, ayan guys, oh. Oh, dali-dalian mo dyan. Patigas-tigas ka pa dyan, ah.
Oh, bossing.
Alam mo siguro, ah. Dalian mo dyan, nagugutom ako. Yung labahin mo, ayun, oh, tambak, oh.
No, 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 no.
Oh, mamaya, bossing.
Bilis-bilis, di ka pa yata naka mga kambing. Napakain mo na ba?
Oh, bossing.
Yan, ganyan. Pag nakaluto ka na ba? Mga amo mo. Oh, yung mga iinawan, yung niluluto mo pa. Paano-ano ka pa tayo eh. Yan yung sinasabi ko sa'yo eh. Sabi-sabi mo kanina na ano.
No, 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 no.
Oh, sinong bossing sa atin ngayon? Oh, yan. Gilis-gilasan mo dyan ah. Marami pa tayong labahin doon.
Mo!
Hmm. At matutulog lang ako. Gising.